Hey guys, kain tayo ng ano. Ano ba yung tawag dyan?
Suha.
Suha. Suha.
Sarap, guys.
Wala pa akong pang-upload eh. Ito na lang muna pagtiyagaan ko.
Favorite.
Ayan, sarap. Masarap kaya yan. Bigay ng customer yan eh.
Ano? Ano siya? Kulay green. Ang pangit ng mama.
What?
Ganito siya kakapal, oh.
Ang bango niya, ang bango.
Amoy dalandan.
Sakit na naman ang likod ko.
May aroma, aruya. Ay, aroma.
Matamis daw yun, sabi ng customer eh. Nagdelivery namin.
No.
Bigas.
Nagtinda siya ng ganito?
Eh, wala.
Baka tanim.
Hindi. Binili lang siguro nila.
Binigyan siya siya. Tutong-tutong.
Ayaw niya eh. Tingin sana kami. Akin na lang. Ay, nako. Kunin natin yung stand. Yan. Wala akong pang... Uy, tulog na yung bibi ko ah.
Eat tayo, guys, ng suha with asin. Lover talaga siya.
Malay mo, yumaman ako dito.
Hindi mo, may tulog. Ay.
Ba't kalog na?
Sinira.
Aray ko.
Guys, sorry guys.
Oo, alam ako kung
Mukhang masarap to guys ah. Tingin nga.
Uy, tama yan sa bunganga mo. Mangkok.
Wala nga.
Ayan o.
Ang tamis. Tamis na.
Grabe, ang tamis. Totoo nga yung sinabi ng customer ko.
Matamis.
<clears throat> Parang namamalat ako ah.
With asin, guys. Lami kaayo.
Oh my God. Delicioso.
<laughs> Ito, pwede itong itanim mo.
Ba't may asin?
Mas masarap.
Ganon?
Magbalat ka ng iyo, maayos ka.
Wala yung mga anak ko. Naglayas kaya susuluhin namin to.
Ayaw nila.
Garal kaya ang boses ko, no? Bili mo manok doon, ulamin ko.
Huh?
Sumabili.
Ito.
Mama na.
Uy, sa akin.
Ano, ginawa niyo na akong katulong taga-balat ninyo? Yes, kayo ah.
What? What did you say? Ako muna guys makikita niya sa magkakapatid. Yan nasusigalaan sila. Masarap pala no pag ako lang mag-isa. Hindi. Only
Bibili ako manok guys.
Para guys sulit. Lo!
Ang ina ito. <laughs> Ang laki. Sayang na yung halik ko ah.
Ang tamis guys. Pati yung halik ng aking kumanter, napakatamis. Ang lasa.
Yeah.
Mamaya, remate ito mamaya.
Lo! Ano yun?
Sarap.
Ang sarap. Lami kaayo.
Yung buto. Hindi siguro tanim ano.
Sayang. Parang mapait. Ganun ba talaga yan? Baka sira.
Yung buto siguro. Hindi ah.
Wow, tumutulo pa. Gangsta.
Wah!
Wah.
Meron pa isa. Ano nga tawag dito?
Suha. Wow, wow, wow. Wow.
Dumbi. Sarap sa asin to na.
Ang tamis.
Lami kaayo guys. Darating ko lang guys galing sa trabaho. Nag-deliver kami ng bigas. Kita ba ako? Ito yung binigyan kami sandaan. Tsaka ito.
Guys.
So doon.
Sobrang sipag ni Papa. Sa kabaliktaran.
Baka naman. Pa-subscribe naman.
Wah! Para guys, ano, vlogger din ako. <laughs> Di ba pa may reels ako? Pero di ko na nagagamit.
Lalaki ng buto.
Sayang yung buto.
Ang sarap pala pag may asin. Lami kayo.
So guys, mamaya, magbablog ulit si Papa. Kasi kakain siya. Pagkatapos papatay mo yan? Hindi. Hindi lang nalaman ni Papa. Sobrang masarap.
May parteng mapait pero masarap.
Mapait?
Ang kapal.
Itagal ko na itong ni-request ngayon na.
Ah.
Eh, vitamin ba yun? Ano? Papahaba ng buhay?
Hindi ko alam kung anong vitamins.
Ha? Ano pa?
Hindi ko alam.
Wait kasi yun. Pampahaba ng buhay.
Ang sarap talaga guys, grabe. Parang hindi nakita ulo ko ah.
Bunga nga lang talaga.
Hindi ka kita. Sa tingin ko.
So guys, yung isa piraso ko.
Ano naman ako binalatan kay? The best in the best in the best. Sa tagal ng panahon guys, almost
1 year. Nakakain na rin kami.
10 years. Ngayon ako ulit nakatikim nito.
Grabe naman.
10 years! Oh my gulay.
Yes guys, totoo yun. Kasi, susulitin na namin. Bala sila, umalis sila eh.
Masarap din kaya ito gawin palamig.
Parang cucumber. Parang iba lasa.
Ako nabusog na ako, parang hindi na ako kain ah. Pabili pa ako ng ano.
Sarap.
Ako si mama mo. Ano natirahan?
Magbalat siya dyan. Piperya pa kami, guys. Kasama yan si Papa.
<clears throat> Ah! Grabe, guys. Ang sarap talaga pala nito.
Uwi ng tatay ko.
Ang sarap sa asin siya.
Ako nag-evento eh. Inubos na. Kulang pa nga sa akin eh.
Ito pa isa.
Sayang yung buto.
Parang ayoko na tantanan, guys. So kakain pa ako mamaya eh. Kanin.
Kaya kong buksan to kasi ano ko eh, magaling. Expert.
<clears throat>
Export o expert? Kung gaano kanipis yung mukha mo, ganun din.
Hintay mo si mama.
Ba't ang ano? Ang nipis lang ng balat. Ang nipis oh.
Hintay mo si mama mo.
Ang nipis. Ganyan lang siya kanipis. See?
Sugat na oh.
Expert. Pero sugatan. So, magsasalita muna kami kasi wala akong ulam.
Ano guys? Buksan yung aking asawa. Ang sarap, grabe. Totoo nga yung sinabi nung <clears throat> na matamis daw. Sobrang tamis niya.
Literal na matamis talaga.
At masarap pa isa sa asin, sausaw.
Sino nag-imbento? Ba't amoy dalandan?
The best, the best. Kapag ka ganda. So,
Parang siyang dalandan na ano lang. Iba lang yung pagka-curve.
mamaya ulit guys.
Stop mo na?